Magandang tanghali, ito yung order ni John Chris ng Gubat Sorsogon na malapad with Eagle Scope 3.9 by 40. So, sisiro natin ito para ipakita sa kanya yung tama ng airgun niya. Sabi kabila, music ah. Oh. Oh. Ito lang. Ito yung accurate na. Boss, ang bala ng airgun mo. Boss Chris, ano ba? Boss John Chris, ang bala na to is Astro 18. Sesero ko lang muna. Oh, sumobra. Konting taas pa. Okay. Astro 18 grain. Bilisan mo ang dalawang kamay. Nakita mo na diskarte. Mario, bibirahin ko na. Nope, nasa may target. Nako. Hindi ko pwede magsabay na. Isa. Hindi ko makakatay cross. Ayun, gumagalaw cross. Hindi ko pa maayos yung ano eh. Yung scope eh. 2 point. Mahina yung putok riyo. Kinarga na ba? Hindi kita yung target.
Kumakaliwa nga sa hangin. Sa lakas ng hangin. Ito, nakatago. Oh. <laughs> Bagsak ba? Hindi. Eh, nakatago. Paano kung bibira pa tama pa yung bala pa? Birahin ko sa gawin likod. Ayan o, yung ere, ere, ere. Ay, ala, ayo, sabi ko na. Wala nang hangin. Ay, paano ito setting na rin na. Ayan mo. Naku po, eh, may damo nakaharang eh. Hmm? <laughs> Kahit tago, tinatamaan na yan. Ikabit mo nga yung tatlong ano riya. Titignan ko bata, hindi tumama yung pangatlo. Titignan ko lang. Hindi na. Ano na na, hangin natin, tatama pa. Wala na. Sige, sige, lagay mo. Tatlo, itong bagong karga, lagay mo na, kabitin natin. Lagay mo ulit tatlo. Libre tatlo. Isa. Dalawa. Tumatama sa kayo, libre isa. Oh, ganda tumama. Okay na, boss. Salamat sa tiwala. Papadala ko ito sa ano, Gubat Sorsogon. Salamat, boss, sa John Chris. Uragon. Birahin mo yun. Alright.
Ano nangyari? Malakas kasi hangin eh. Saan mo sinipat? Ba't ba hindi maganda tama? Malakas ang hangin. Biray mo sa kaliwa ng konti. Konting-konti lang. Bira. Gol. Parang kumakaliwa dahil sa hangin, ano? Lakas ng hangin eh. Papunta rito. Papunta rin, pabayo rin eh. Eh, naka, ano tayo ng konti sa akin, nakapahalang. Eh, birahin mo sa gawin din eh. Kunyari, di ba, here, una, here, din, din, birahin. Sa gawin rin eh, dito. Sige, birahin mo, tatalsik na malakas yan. Kaliwa mo ng konti. Di ba, sinentra mo, kaliwa mo ng konting-konti lang. May damo. Ay, lakas ng bayo, ano? Kita pa ba isa? Hindi na. Doon mo uli birahin.